Ang lamig. Magandang araw mga kabukids. Konting update lang po sa amin ngayon dito habang bumabagyo. So ngayon po ay ano na, eleven thirty na ng tanghali. Uh, nagsisimula na pong lumakas yung hangin. Kasi ngayon po ay meron pong bagyo na bagyong Opong dito sa Pilipinas. So sa sobrang lakas ng hangin, ito nga po yung aming sahig dito. Pinasok na oh. Yan oh, basang-basa. <laughs> So yung hangin dito madalas sa kabila, umiikot. Minsan pumapaganyan kaya nabasa yun sa, sa loob. Hanggang doon po sa baba, basa. Ayan, nabasa hanggang doon. So yun, signal ano na po kami ngayon. Signal number two sa mga araw na ito. Ngayon ay ano ba, September twenty-six. So yung bagyo medyo malayo naman sa amin pero malakas daw eh. Merong signal number four sa Samar. So mag-iingat po ang mga malapit sa Samar, yung mga nakatira sa Samar. Sana ay lumipas din agad itong ating ano na to, kalbaryo na naman ito eh. Nakakatakot kasi yung mga ano natin, mga gulay natin doon na ano na naman, na tutumba.
Natumba na nga yung kamatis eh.
Oh, yung kamatis natumba na. Yun yung mga kamatis natin mga kabukids. Naka ano na sila, nakahiga na doon sa mulching. Pabugso-bugso lang naman. Ngayon hindi masyadong kalakasan. Pero doon banda, oh, kung makikita ninyo doon sa may side na yun, mga kahoy, malakas doon. Dito sa amin ngayon, okay lang, sakto lang. Sana ganyan lang. Mga sitaw, nag, ano, papaypay. Buti itong tinanim naming, ano, ano to, palmera. Nilagyan ko kaagad ng tukod kasi sigurado matutumba yan eh. Laban siya, laban.
<laughs> Lakas. Lamig.
Ang ating kasama si Jinky.
Ang lamig-lamig.
Si Mama B, gusto sana pumunta rito ngayong araw. Yun nga lang, ganito na po yung panahon. So, tignan ko kung mapuntahan ko mamaya. Pero okay naman sila dun. Maganda yung bahay nila dun eh. Oh, lakas ng hangin. <laughs> Dito tayo sa baba.
Bumabagyo sa taas.
Malakas. Umabot nga hanggang dito oh. Ayan, ganyan po. Kumaganyan yung hangin. Ito kasi balak namin dito mga kabukids, lalagyan namin ng roll up na ano, na ano ba yun yung tawag doon?
Buho.
Yung buho. Para kapag ganitong malakas yung hangin, pwedeng ibaba. Eh, hindi ako marunong gumawa nun eh. Kapag bumili, may kamahalan. Saka na siguro <laughs> baka next <laughs> next year na lang, malapit na rin matapos ang tag-ulan.
Tagulan.
So, ayan. Whew. Ay, pakita natin yung ginawa ni Jinky na yun, no?
<laughs>
Oo. Ito na po yung ginawa namin dati. Ngayon, inanuhan niya. Binarnisan niya ng bago kasi medyo na, na nabura yung unang ano, yung unang barnis. Yan, nilagyan niya ng halaman. Maganda na rin. Wala tayong magagawa ngayon pag ganitong nagbabagyo. Siguro hanggang bukas mga kabukids yung sama ng panahon. Dahil mabagal daw yung bagyo eh. Parang tumatakbo lang ata ng fifty kilometers per hour. Mabilis pa magpatakbo ng motor si Jinky kaysa doon. <laughs> Ito nagpapatakbo ng sixty. <laughs> So mabagal. Malakas siya, super ano siya eh. Super severe severe storm nakalagay, sabi nung PAGASA.
Tropical. University.
So dito sa Palawan, sa Calamian Group ay ano na po ngayon, signal number two.
Sa Mindoro ata, signal number three.
Sa Mindoro, signal number three. So mag-iingat po tayong lahat. Pati Metro Manila, hagip ang ating mga kababayan sa Metro Manila. Ingat po. Nung nakaraan, ang lakas din. So sana okay rin yung mga nasa north. Bandang Cagayan, Ilocos, doon naman ano yung malakas ang bagyo nung nakaraan. Bagyong Nando yata yun. Nando. Tapos ito Opong.
Si Bagyong Opong. Kawawa yung ibon, no?
Hindi makalipad ng ayos.
Hindi makalipad ng maayos.
Ayan, yung ating mga kalabasa nga medyo inaano yung dahon mga kabukids. So, pati yung upo na binalaga namin, nagbaligtad-baligtad na yung dahon. Yun, yung mga bunga ng kalabasa natin nandoon. Malakas yung hangin. Ayan. Buti pa yung mga itik, relax lang dun sa may kanto.
<laughs>
Masarap ang buhay nila.
Mas lalong lumakas yung hangin mga kabukid to. Talagang pumapaypay na yung dahon ng mga puno. Ano, kikita mo yung ano niya, yung ano ng ulan, pag ano na, oh, bagsak ng ulan. Pati dito sa aming mga dingding, pumasok na rin po yung ano, yung ulan dahil nga pag ganun. Kahit yung bubong namin hanggang dito, umaabot dito sa, sa dingding. Pero kapag ano lang naman po yan, kapag malakas ang hangin. Oh my God. Pasok na muna. Malakas na talaga. Whew. Malakas. Ano na sa'yo dyan?
Ha?
Update sa ano, Facebook.
Gulayan.
Update sa Facebook. <laughs>
Kape.
Kape na naman. <laughs> Sige. <laughs> Akala ko ayaw. <laughs> Uy, lakas nun ah. Hangin yon? Buti hindi naipit yung mga pusa. Ang lakas nung ano nun. Sino nagsara, ikaw?
Ah!
Hangin.
Hangin.
Ang lakas. Buti wala yung pusa dyan.
Lakas ng hangin. Hangin, hangin.
Nilalamig na rin yung mga itik. Nakaramdam na yata ng lamig.
Kanina pa basa eh.
Hopya. Hopya mga kabukids. Oh. Masarap. Mula pa sa... Saan ba to?
Cavite.
Mula pa sa Cavite.
<laughs> In order sa TikTok.
Salamat sa TikTok at naka-order tayo ng hopya.
<laughs> Nakakabudol talaga ang TikTok na yan eh.
Ayan. Kape-kape ulit.
Ito po.
Kapag ganitong maulan mga kabukids, walang magawa sa garden, ang ginagawa ko na lang. Yan, ngayon nag-e-edit ako ng ano, ng pang-upload sa Facebook. Kasi yung ating mga videos na nakaraan, na-upload na ulit sa Facebook. At gusto po namin magpasalamat sa mga pumunta rin doon sa ating Facebook, Facebook page at nag, nag-follow. So thank you very much po.
Thank you po.
Nakadagdag po kayo sa mga nag-i-engage doon sa amin.
Mm.
So yan, nagsusulat ako ngayon ng script. Dahil wala rin naman tayo magagawa. Lakas ng hangin, lamig.
Hmm. Magbo-voice over na naman ako ngayon eh. Sa araw na to mga kabukids. <laughs>
<laughs>
Ganon po yung ano, <laughs> ganon yung aking mga voice over dun. <laughs> Pinakwento ko lang kasi para mas ano dun, mas maigsi lang kasi ang haba ng mga video.
Hmm. Hmm.
So pinapaigsi ko na lang. At para mas mabilis. Hanggat maaari hanggang six minutes lang yung ano namin eh, yung matagal. Kung sobrang haba lang talaga ng video, sayang din naman kasi maraming mga ganap na, mang, na magaganda. Sinasama ko na.
Sana viral yung in-upload natin nung nakaraan.
Hmm.
<laughs>
Medyo gumanda yung views nung ating in-upload nung nakaraan mga kabukids. Noong ano, nag, nanghuli kami ng mga dalag at igad. So salamat po sa mga nag-share.
Oh. Wala kang shoutout?
Oo nga pala. Dalawang flavor to yung ating hopia mga kabukids. Hopia ang ano to, munggo.
Yun.
Ito, naubos na namin yung langka.
Langka. May isa pa doon, chocolate flavor.
Kala ko ube.
Walang ube, chocolate lang.
Naubos na. Hanapin natin, baka may shoutout tayo ngayong araw na to. Sayang din naman. At nang ma-shoutout na. Habang bumabagyo, nagsha-shoutout tayo. <laughs> Ayun na, ha. <laughs> Shoutout ko, advance na advance ito, si Sir Anthony Fresnido. Ano niya pa, birthday niya pa sa October twelve. Sir, paalala niyo ulit sa akin sa October twelve.
Oo.
Shoutout sa'yo.
Happy birthday po in advance.
Advance na daw eh, baka daw makaligtaan na naman eh.
<laughs>
Shoutout ko rin si... Saan na ba yung nagpapa-shoutout nung kailan? Shoutout from Mawake? Mawake? Mawake. <laughs> Mawake Resettlement. Resettlement.
Saan yan?
Ito, shoutout kay Sir <clears throat> Ramon Tiamson.
Hmm.
Oh, shoutout po kay Sir Ramon Tiamson from Mawake Resettlement, Barangay Sapang Bayas.
Happy po tayo.
Bayabas. Biabas. Mabalacat, Pampanga.
Ah, sa Pampanga.
Pampanga. Buong address. <laughs> Wala na lang yung house number. <laughs> Buti hindi nyo nilagay yung house number nyo, sir.
Shout
Hmm, kay ano din pala, kay Ma'am Jennifer Lopez.
Ay, oo.
Hello po, ma'am. Ingat po kayo dyan.
Shout out kay Ma'am J-Lo.
J-Lo.
Pang ano, pang celebrity po yung inyong pangalan ah.
Ah.
Jennifer Lopez. Magaling ka mag... Ano ba yung kanta ni Jennifer Lopez? Around the World, Girls. Hindi pala. <laughs> Beyonce pala yun. <laughs> Shoutout din po kay Kabibe. Yun, Kabibe. thirty-seven, thirty-sixth anniversary namin nung September ano, nineteen.
Happy anniversary po. Sayang hindi na nila nabanggit yung pangalan nila.
Kay Kabibe na lang. Shoutout. Hello daw, Mama B. Wala po si Mama B ngayon. Oh, six thousand two hundred eighty na tayo.
Nag-follow?
Sa Facebook, follow. Happy six thousand two hundred eighty followers sa Facebook mga kabukids.
Yuhu! <laughs> Naka six thousand na rin. Nagse-celebrate ang langit. <laughs>
Galit na galit. <laughs> Nagse-celebrate pero galit. Okay lang sanang ano, umuulan. Huwag lang yung malakas yung hangin. Kasi talagang nakakasira ng bubong. Lalo po yung bubong namin dito ay ano, pawid. So buti na lang yun doon sa side na yun, nalagyan na namin ng net. Kaya pag ganyan yung hangin eh, kontra.
Hmm.
So maliit na yung chance na bumaligtad. Kaya mas okay-okay talaga nakalagay yung net. Pero yung dito sa may ano namin, surong.
Panurong.
Sa may surong namin wala. Walang net. Kaya pumapaypay-pay-pay na gano'n. Pero feeling ko kaya naman. May chance namang makasurvive. Yan lang nakakatakot sa pag ganitong bahay natin mga kabukids, kubo.
Hmm.
Pagdating sa ano, kasi ang Pilipinas ang daming ano eh, ang daming bagyo.
Bagyo.
Kaya yun.
Maganda lang pag tag-araw.
Oh, sa tag-araw ganito presko.
Mapresko. Problema sa tag-ulan.
Kaya maganda ang bahay mo, pwedeng pang tag-araw. Presko pa rin siya, pero pag tag-ulan na tag-bagyo, kaya rin niyang lumaban.
Oo.
Parang nga style ano, pugon. <laughs> Ay, alam mo yun. <laughs> Yung mga sinaunang bahay.
Oo.
<laughs> Mga kugon na pinatumpok na ganyan.
<laughs> Oo.
<laughs> Buti nga dito sa amin sa Palawan, ano na po eh, kapag dumating yung bagyo dito, medyo bawas na yung lakas niya kasi nanggaling na sa ibang probinsya. Unlike doon sa mga laging natatamaan talaga, yung parang pinakabukana talaga ng mga bagyo.
Mm.
Katulad ng mga Bicol, Samar, ah, yan, sa Cagayan, laging, lagi ko nakikita yun eh.
Oo.
Mountain Province, kawawa rin yung mga ano doon, yung mga tao doon na lagi na babagyo.
Tsaka kagandahan, napapalibutan tayo ng bundok.
Oo, dito may mga bundok po dito.
Nababasag yung hangin, no?
Mm.
Siguro sa ibang lugar na laging nababagyo, sanay na rin sila at saka nakapag-adjust na sila nung ano, nung pamumuhay nila.
Mm.
Kaya pero mahirap pa rin kasi yung hanap buhay natin dito sa Pilipinas, ano eh, farming. Karamihan farming.
Kawawa yung magsasaka.
Kawawa talaga. Kami nga konti lang yung tanim namin pero sayang eh. Na nakakahinayang dahil sayang ang tagal na pinagpaguran.
Oo.
Matagal pa bago ma-harvest, tapos bago ma-harvest eh nasisira pa. Hmm. Lakas oh. Oh, grabe oh. Oh, oh, oh. Basa.
Malamig, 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 malamig. Hmm. <laughs> Nilalamig din sila. <laughs>
Walang palag si Kaykay ngayon ah. Lamig eh.
Lamig! <chuckles> Pag ganitong umuulan, masarap kayakap ang mga pusa eh. Hmm. Hmm. Malamig, malamig. Yakap kami ni Cloud and Sky.
Bibisitahin lang natin mga kabukids itong ating mga kamatis. Dahil oh, sa lakas ng hangin, nagtumbahan na po yung mga puno ng kamatis natin dito. Tumba na. Nakatumba na lahat ng kamatis, puro pa ganyan na lahat oh. Ayan, buti ngayon medyo humina yung hangin. Kanina napakalakas. So lahat po yan nagtumba na. Malalaki na kasi sila kaya nababahayan na ng hangin. Pati itong ating mga sitaw, medyo tagilid na yung balag nila. Tagilid na oh. Nagpaganon na sila. So dito na yung ano nung tumba ng kanilang mga balag. May bunga na pa naman sana itong ating Baguio beans. Ayan yung ating Baguio beans. Huwag lang sana matuluyang tumumba.
Humupa yung ulan at hangin mga kabukids. Kaya ngayon, bisitahin ko naman yung aking mga kasama sa baryo. Sila Mama B at yung mga bata nandoon. So sana okay rin at hindi nagkaroon ng diferensya yung ano, yung bubong ng bahay nila doon. Yan, nandito na ako sa tulay. Yan, ang tulay namin ngayon, no? Baha na naman. Mataas na naman yung tubig pero ayos pa rin yung level. Kasi minsan umaapaw yan eh. Kapag nasobrahan talaga ng pagtuloy-tuloy ng ulan tapos nagkataong high tide, aawas yun doon sa gilid. Buti na nga lang nalagyan na ngayon ng ano, ng semento. Kasi noon pati hanggang dito sa plaza nagkakaroon po yan ng tubig dyan. Ngayon maganda-ganda na kahit paano. Tao po.
Yeah. <laughs> Nag-evacuate yung taga kanila.
Ah, nandito pala sila eh.
Nag-evacuate na kami.
Hubad lang ako ng aking kapote.
Mimi.
Ah, nandito rin pala sila Tita B. Kasi yung bahay nila doon, ano na. Nasira yata yung bubong. Whew. Ano Bilog, kamusta ang buhay-buhay mo dito? <laughs> Hindi ka na bagyo, ma? Ano ma?
Ah.
Baliwala?
Baliwala lang.
Paluto-luto lang siya. <laughs>
<laughs> Ay, yung
Ano yan, ma?
Hindi
dilis.
Hmm.
Eh, balot ko sa dahon ng gabi. Yan.
Kaingay man ni Miming.
Kadiliman dito?
Dilim nga.
Buti nga bumalik.
Ba't hindi nag-brown out?
Nag-brown out kanina. Saktong pagdating namin.
Balik din agad.
Nagpakabasa pa kami ng ulan pagdating dito. Tumigil.
Kaya ako nga nagpabasa rin doon, nagtakip ng bintana eh. Nagapasok yung tubig. Yan pala magatigil. <laughs>
Ari ko paligo.
Ay, basa ka?
Basta.
Dapat maligo ka.
Kaya nga.
Malans.
Anong luto mo dyan?
Paksiw na binalot sa dahon.
Nagugutom na yata yung pusa. Kanina pa ingay na ingay.
Naamoy niya kasi yung isda.
Sarap.
Dito kayo matutulog?
Ako doon sa bahay. Bantayan ko yung bahay. <laughs> Baka may lipad mamayang gabi.
<laughs>
Sila lang dito.
Mga bata dito.
Mga bata dito lang. Baka problema pa mag, ano eh, evacuate mamaya eh.
Kala ko ano na, kanina lakas ng hangin eh, no?
Grabe nga, ang iba nga nandyan, nag-evacuate din. Signal number three na ngayon, Busuanga tsaka Coron.
Kaya mo nun tumataas yung ranking.
<laughs> Diyos ko po.
<laughs> Yan ang ranking na ayaw natin. <laughs> Okay naman. Yan si Bilog. Nandito pala, walang pasok. Yung mga bata, walang pasok.
Yung
Bagyong bagyo.
Nabumbag yung bagyo. Tuwang-tuwa naman siya.
<laughs> Tuwang-tuwa pa. Ay, akin na yung tubig.
Kasi walang pasok.
Walang pasok.
Oo.
Malakas yan doon sa ano, Kalaparan.
Oh, lakas nga kanina. Nagano ko dun.
Yung papaya nga, aywan. Kung bukas abutin pa yon.
Hayaan mo lang.
Nakasampay na doon sa ano.
Katayin natin pag natumba yung papaya. Ubusin natin yung bunga na yan.
Buti napis, napitas na yung hinog.
Ito nga oh, may papaya oh. Kapayat-payat ng puno. Ang daming bunga.
Ay, nakatayo pa rin.
Ayan no.
Eh,
Hindi makita rito. <laughs> Ayun. <laughs> So ayun mga kabukids, okay naman pala sila dito.
yung ilog natin ang sobrang taas ano.
Binisita ko lang. Yung wala, hindi pa.
Yung ilog.
An ano pa, taas pa rin ng ano.
Ay, bilog pa.
Mataas pa yung ah, ano to?
Pag yun puma- tumaas pa, pasok ulit dito sa barangay, yung sa may butas.
Oh. Full charge na.
Ating, kwan?
Yun, may charge na yung ating power bank. Mag-charge na kayo. Kasi mamaya baka lumakas yung hangin, mag-brown out.
Tinang.
Ano bukas Sabado?
May pasok ka na bukas.
Wala.
<laughs>
Isang araw, Merkules, kapon Huwebes, ngayon Biyernes, bukas Sabado, Linggo.
Oh, sige, mag-ano ka na sa mga kabukids na safe ka rin.
And uh,
<laughs> Safe ka rin.
Sabihin mo sa mga kabukid. Mga kabukid. <laughs> Wala kami pasok <laughs> pag may bagyo.
Safe din. <laughs> Pag may bagyo, walang pasok. <laughs>
kanina hindi kami makalis-alis. Lakas ng bagyo, nagpalakpak na yung bubong namin.
Buti pa yung bubong nyo, pinalakpakan ka. <laughs>
<laughs> Paano raw palakpak?
Gob, ito ba yan? Gob na gob.
Kala ko na gano'n na yung ating nyug eh. Hindi pa rin pala.
Okay, so yan mga kabukids, okay naman ang kalagayan ng ating mga kasama rito. At ayan, medyo gumanda-ganda nga yung panahon pero mabilis pa rin yung ulap. So sa lahat po ng kabukids natin na nandito sa Pilipinas at medyo hahagipin yung kanilang mga lugar ng bagyong Opong, ay mag-iingat po kayo. Uh, tayo po ay sana dumaan yung ating dumaan yung bagyong to ng safe pa rin po tayong lahat. Yun, salamat guys sa panonood. Update na lang bukas kung ano na mangyayari sa ano sa weather. Thank you guys. Bukids.